Kaalinsabay ng unang anibersaryo ng paglagda sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, nagsama-sama ang iba't ibang sektor ng lipunan upang ipanawagan ang pagsusulong ng Bangsamoro Basic Law. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Nagtipon-tipon ngayong araw ang iba't ibang sektor upang ipanawagan ang patuloy na pagsusulong ng proposed Bangsamoro Basic Law na inaasahang magbibigay ng pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Inumpisahan ang programa sa pamamagitan ng isang marcha para sa kapayapaan. Kabilang sa mga nakiisa ang mga kinatawan mula sa mga grupo ng kabataan, lipunang makabayan, kababaihan at sektor ng pangangalakal. May mga kinatawan ding dumalo mula sa Philippine National Police at Department of Social Welfare and Development. Ilan ding peace advocate na dumalo ay mula sa All Out Peace Movement, Women Engaged in Action on thirteen twenty-five, Friends of the Bangsamoro, Philippine Center for Islam and Democracy, Mindanao Peace Weavers, Center for Peace Education, Young Public Servants, Makati Business Club, National Commission on Muslim Filipinos at iba pa. Suroy-suroy sa kalinaw, kapayapaan sa Mindanao, kapayapaan nating lahat, ang tema ng naturang programa. Ito rin ang isang paraan ng kanilang panawagan sa patuloy na pagsusulong sa deliberasyon ng Bangsamoro Basic Law. Naniniwala si Government Peace Panel Chair Miriam Coronel Ferrer na mas malaking inhustisya o kawalan ng katarungan kung hindi ipapasa ang Bangsamoro Basic Law.
Tumingin kayo sa ibang lugar sa sa buong mundo, di ba? Patuloy ang gera, paghahanap ng solusyon, pagtatayo ng ceasefire. May ceasefire tayo dito, meron tayong peace agreement, tapos tatalikuran pa natin yan.
Naumpisahan na umano ang pagtataguyod sa kapayapaan sa pamamagitan ng pagpirma sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro at mawawalang saysay ito kung ititigil ang peace process sa Mindanao. Layunin din ito na ipakita ang puwersa ng karamihan ng mga botante, Muslim man o Kristiyano ay nasa panig ng kapayapaan.
Peace in Mindanao, the fate of a minority population of our country, yung Bangsamoro, is an election issue. Para makita nila na ito, kung kumampi kayo dito, boboto kayo ng mamamayan.
Hindi umano dahilan ang madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao upang hindi ipasa ang isang batas na tutuldok sa karahasan sa Mindanao.
Bilang mamamayan na botante, kailangan na po nating ilabas yung ating peace vote. Sabihin po natin sa kanila na hindi kayo mananalo kung ang inyong panawagan ay giyera.
Tinapos naman ang programa sa pamamagitan ng paglagda ng mga kinatawan ng iba't ibang sektor sa Peace Wall. Aiko Miguel, U N T V News Worldwide.